<clears throat> Maganda at mapagpalang araw sa ating lahat. Ito na naman, si M S Nel o Anson Santa Maria. <clears throat> Ang ituturo ko sa araw na ito ay ang pagsuma ng pangalan at apelyido ha, sa pag-uugali at kapalaran ayon sa numero na mula sa aklat Sikreto ng Kartomansya. Ha? <clears throat> Katuwid, sa pamamagitan nito, malalaman nyo kung ano ang inyong ugali at kapalaran. Diba? Hmm. <clears throat> Ito ang mga letra, diba, na kung saan, diba, ay may katapat na mga numero. Na ang mga numerong yan, yan ang magsasabi ng inyong pag-uugali at kapalaran. Ha? Hmm. Tandaan nyo. Hmm? Yan. <clears throat> Eh, dapat yan ay ilista nyo. Di ba? Meron kayong ballpen at notebook para matutunan nyo yung paraan. At nagbigay naman ako ng halimbawa ng <clears throat> pangalan ng isang tao na kukunin natin <clears throat> ang kanyang ugali at kapalaran, diba? Ayon sa mga numero. Diba? Ayan. Nakita nyo na, di ba? Hmm. Hmm. Ganyan ang pagsuma, di ba? Ang pagsuma ay yung pangalan niya at yung pangalan ng apelyido, ah, yung unang letra ng pangalan niya at yung unang letra ng kanyang apelyido, B M. Anong gagawin niyan? Pagsusumahin nyo ayon sa <clears throat> ano, ayon dito sa mga letra, yung B, ang katumbas niyan ay nine, yung M, ang katumbas ay twelve. Di ba? Kaya pag pinagsama mo yan, pag sasamahin mo, ang numero ha, niya ay twenty-one. Yan ang babasahin natin, di ba? Kung <clears throat> ano ang ugali kapalaran niya na nakasulat sa numero twenty-one. Oh, eto, twenty-one. Ayon dito sa aklat ng ha, Sekreto ng Kartomansya, siya ay may pagkaka, may pagkamalilimutin. Maraming balak na di natutuloy at kadalasan hindi tumutupad sa mga pangako. Sobra ang kasinungalingan at tigas ng ulo. Hmm, yan ang kanyang ugali, no? Sinabi sa atin dito. Hmm. Sumunod, yung pangalawang letra ng pangalan niya at pangalawang letra naman ng kanyang apelyido. Di ba? Hmm.
Kita nyo? Ang E katumbas ay twelve. Diba? Oh, eh, E rin doon, twelve, twelve plus twelve equals twenty-four. Hmm. Ano sinasabi? Ha? Sa kanyang ugali kapalaran sa numero twenty-four? Ang sabi, siya ay may magandang pag-uugali, tapat at mahusay makisama sa kapwa, nagdaan na o magdadaan ang magandang kapalaran. Hmm. Ikatlong letra ng kanyang pangalan at apelyido, ha, L at R, diba? Ang L ay twelve, ang R ay twelve, twenty-four din. Oh. Eh, sinabi ko na sa inyo, diba? Binasa ko na kung ano ang <clears throat> nakasulat doon. Lagpasan na natin yan. Punta tayo rito sa ikaapat na letra ng kanyang pangalan at ikaapat na letra ng kanyang apelyido. Ang A ay four, ang L ay twelve. Pag pinagsama mo, yan ay sixteen. Anong binabanggit tungkol dun sa <clears throat> numero sixteen <clears throat> para sa kanya? Ang sabi, panganib sa tubig. Makatwid, delikado siya kung may kinalaman sa tubig. Di ba? <clears throat> At may palatanda ang malunod. Di ba? May mahina, ah, may, may mahinahon na kalooban at sakit niya ay mula sa lamig. Hmm. Yan ang maaaring ha, mangyari sa kanya, yung kapalaran niya. Diba? Maaari siyang malunod, di ba? O, o, at, o, o, o meron palatandang siya'y malunod at magkasakit, na ang sakit ay mula sa lamig. O. At ang ikalimang letra ng kanyang pangalan at kalimang letra ng kanyang apelyido, di ba? Ang S ay nine, ayon dito sa mga numero. Ang I ay eleven. Pag pinagsama mo, nine plus eleven equals twenty. Anong binabanggit dyan sa twenty? Sabi, siya ay may magandang kapalaran sa buhay, madaling kumita ng salapi, ngunit walang swerte sa pagpapautang, na? Sapagkat uh, nahihiyang maningil at mahirap na bayaran. Ha? May swerte sa negosyo at maaring bumuti ang buhay. Oh, makatwid. <clears throat> Ha? Yan ang sinasabi sa kanya. At ang huli, ha? Sa pangalan niya wala na, ngunit doon sa kanyang apelyido may isa pang letra. Ha? Kung ano yung numerong natitira dyan, diba? Eh yun ang babasahin natin sa kanya. Ang O katumbas ay nine, ano binabanggit dun sa nine? Ha? O hanapin natin. <clears throat> Ang sabi, siya ay matalino, may sariling paninindigan, maaaring magtagumpay sa sariling hanap buhay, iwasan lang ang sugal, iba pang laro na bawal sa batas. Hmm. Yan ang sinasabi dito kay Bilas Merillo ayon sa kanyang ugali at Kapalaran. Kaya, kung gusto niyo malaman ang inyong ugali at kapalaran, di ba? Ito ang inyong magiging batayan. At sundan niyo yung halimbawa na ibinigay ko, di ba? Gawin niyo. Hmm. Ha? Una, pagtapat-tapitin niyo yung <clears throat> letra ng mga pangalan at apelyido niyo, no? Halimbawa, kung kayo naman ay <clears throat> babae na may asawa, ang gagamitin nyo ay yung apelyido nyo sa pagkadalaga, no? Sapagkat yun ang yung pa rin ang masusunod na magiging kapalaran nyo, di ba? At ugali nyo, kahit na nag-asawa na kayo. Hmm. Ngayon, di ba? Kung halimbawa ay natira ay dalawang number dito, di ba? Kunwari, O, S, di ba? Yan, di ba? Wala nang katapat. Ha? Yung dalawang yon, pagsasamahin nyo yon, di ba? Para malaman nyo kung ano ang numero na dapat basahin, di ba? Hmm. Ngayon, sasabihin ko ang mga numero, <clears throat> ha? Sapagkat ito'y mahaba, eh, mahirap na itong ipagtatype ko, ano. Kaya dapat panoorin nyo yung video ko na ito, ha? Ipopost nyo para matandaan nyo at isulat nyo sa inyong papel o notebook kung ano ang kahulugan ng mga numero, ha? Na magbibigay ng ugalit kapalaran ng tao. O. Unahin natin yung twenty-one. Ha? <clears throat> Pagka nag, ha, nagsuma ay twenty-one, ha? Doon sa, uh, sa pangalan nyo at sa apelyido. Ito ang kahulugan. Ha? May pagka malilimutin, maraming balak na di natutuloy, at kadalasan hindi tumutupad sa mga pangako. Sobra ang kasinungalingan at tigas ng ulo. Ya? Yan eh, makukumpara nyo kung totoo yung sinasabi nitong, ha, aklat ng sekreto ng kartomansya, no? Ha? Aklat sekreto ng kartomansya. <clears throat> Kung ang suma naman ay twenty-two, sabi dito, hindi dapat na magtiwala sa ibang tao, ha, ng anumang kasangkapan o kagamitan, pagkat pagnanakawan lamang. Sobra ang katigasan ng ulo, at kung umiiral ang katigasan ng ulo, ha, magulang man ay ayaw pakinggan. Ha? Kung ikaw ay babae, ha, para sa babae lang to, ha, mag-ingat sa pagkababae, sapagkat pagsasamantalahan lamang at maaring patayin pa. Sa makatuwid, yung salitang pagsasamantalahan lamang dito ay maaring yung rape, no? Kaya mag-iwas. Kaya dapat ay meron kang proteksyon sa sarili, ha? Para naiingatan mo sarili mo, no? <clears throat> At maaring, ha? At sabi ito, maaring patayin pa, no? Eh, nirape ka na, papatayin pa, no? No. Eh, yan eh, nagsasabi lang ng totoo yan, di ba? At nangyayari naman sa buhay yan, di ba? Hindi yan kasinungalingan. <coughs> At sa pag-aasawa ay magtatanan. <coughs> Eh, makatuwid, kung dalaga ka pa, ya, ang pag-aasawa mo ay ano, sa parang ikaw ay itatanan, no? Oh, number sixteen. Ha? Kung sumay sixteen, sabi panganib sa tubig at may palatandaang malunod at may mahinahong kahula, kalooban, sakit na mula sa lamig. Oh. Suma ay seventeen, sabi masamang magalit at may pagkakriminal. Suman twenty-four, magandang pag-uugali, tapat at mahusay makisama sa kapwa, nagdaan na o magdadaan ang magandang kapalaran. Ha? Ha? Suma twenty-three, iwasan ang labis na pagtitiwala sa kapwa, sapagkat ang pagbibigay ng kabutihan ay ikaw pa ang mapapasama. Diba? Eh, totoo naman yan, di ba? Nangyayari sa buhay yan, di ba? Ikaw na ang tumulong, ikaw pa ang masama sa bandang huli. Oh, may lihim na kaaway. Ha? Mag-ingat. Mapangatwiran at kahit na mali ay ipipilit pa rin, di ba? Hmm. Yan ang ugali ng taong ah, ang sumay twenty-three, no? twenty-five, walang gasinong kabu- kabuhayan, no? Ngunit, hindi naman nagigipit, no? Hmm, yan ang ang <clears throat> mga tao na ang sumay twenty-five. O, kung ang suman niya ay twenty, may magandang kapalaran sa buhay, madaling kumita ng salapi, ngunit walang swerte sa pagpapautang, sapagkat nahiyang maningil at mahirap na mabayaran ang swerte, yeah, mahirap at, mama, at mahirap na mabayaran. May swerte sa negosyo at maaring bumuti ang buhay. Ha? At maaring bumuti ang buhay sa ibang lugar. Sa makatwid, dapat hindi ka doon manatili. Kung nasa probinsya ka sa Laguna, dapat pumunta ka sa ibang lugar. Diba? <clears throat> Hindi doon sa sarili mong bayan. O maaaring tumukoy din to na kung nasa Pilipinas ka, mag-abroad ka para bumuti ang iyong buhay. At suswertehin din sa pag-aasawa. Hmm. May palatatanda, may palatandaan sa pagkalunod at pagkahulog. Hmm, mag-ingat, di ba? Sa tubig, sa swimming pool, sa dagat, di ba? Hmm. Hmm. Pagkahulog na maaari kang matumba, di ba? Sa hagdanan, ha? Mag-ingat, no? O nine, kung ang suma mo'y nine ay matalino, may sariling paninindigan, maaring magtagumpay sa sariling hanap buhay. Iwasan lang ang sugal, iba pang laro na bawal sa batas. Diba? Hmm. Ano ba yung bawal sa batas na laro? Ang halimbawa niyan, jueteng, di ba? Hindi pa yan approved. Ha? Sugal. Hmm. Lahat ng sugal, di ba? Basta't sugal. Maaaring uh, karera sa kabayo, high alay, uh, ano pa ba ang uri ng mga sugal? Sa kasino, di ba? At iba pa. Sumay pito o seven, mayroong magandang swerte sa paghahanap buhay. Mag-ingat ha, sa pakikisama Sa mga kakilala at kaibigan. Bakit? Sapagkat may lihim. Oh, yan. Basta't mag-ingat sa pakikisama sa mga kakilala at kaibigan. Sapagkat may lihim na kagalit. Yeah. At may palatandaang mapapatay. Oh. Suma eight o eight, mabigat magkasakit, dadanas ng maraming hirap sa buhay. Malinaw ang palatandaang masasagasaan at masasaksak na hindi sinasadya. Napakapangit na numero nito, no? <laughs> Magdadanas na ng hirap, eh, di ba? Eh, masasagasaan at masasaksak pa, no? O, uh, suma ay thirty o thirty, may ugaling konting pagkamagulang, di ba? O wise, di ba? O nais na malamangan ng mga kasamahan. Kung ang bilang nito ay nasa unahan ng pangalan, di ba? Yung una, di ba? Yung tap, unang-una siya, di ba? No. Hmm. Na pagsuma mo sa una, di ba? Hmm. Yung unang letra ng pangalan mo, ta, unang letra ng apelyido. Yan yung tinutukoy na nasa unahan ng pangalan. Ang sabi ay nagdanas na ng kamalasan sa buhay. Diba? Hmm. Nagdanas na. Maaring magkaroon ng sakuna o maaring nagkaroon ng sakuna o nag-aagaw buhay na. Yeah. Ngunit, naligtasan. Hmm. Tingnan nyo kung totoo ang sinasabi ng aklat na ito. Ha? Ayon sa kanyang numero, no? Hmm. Kung ang bilang ay nasa hulihan, sa hulihan na, yung huling-huli na, di ba? <clears throat> Basta't yung huling computation mo na, kung ano man yung huling yun, di ba? Na suma. Ang sabi, tiyak na muling dadanasin ng kamalasan. Mabigat na sakit o sakuna. Hmm, di rin maganda itong thirty, no? Sa bagay, sa ano lang yan, ha? Pag nasa unahan ng pangalan mo, o sa hulihan, delikado. <clears throat> Masabi ito, mabigat na sakit o sakuna sa hinaharap na panahon. Kailangan ay malakas na nahadlang sa bagay na ito. Katwid, dapat ay meron kang proteksyon <clears throat> para maiwasan mo yung mga <clears throat> kamalasan na yan. Ya? Hindi mo danasin. Ha? Yung mabagyat na sakit, ha? Yung sakuna. Dapat meron kang proteksyon, no? Kahit ano, yung nabasbasan na singsing, nabasbasan na kwintas, oh, meron kang habak, kung ano mang basta't proteksyon sa mga bagay na yon, no? <clears throat> Kung ang numero naman na suma ay thirteen o thirteen, sabi may katigasan ng ulo. <clears throat> Mahirap sawayin sa kanyang kagustuhan. May ugaling pabigla-bigla, nakasabay ang biglang galit. Di ba? Hmm. May palatandaan na makapatay ng tao o mapasuong sa mabigat na usapin o kaya mabilanggo ng tatlong ulit. Hmm?
At ito rin hmm, ay nagmumula sa letrang X, no? Kung ang suma ay tatlo lang o three, malambot ang kalooban, mapaniwalain, madaling kapitan naman ng masamang elemento. Hmm. <clears throat> Kung ang suma ay four o four, magandang kapalaran, mapagsulungat sa mga bagay, magtatagumpay sa sariling hanap buhay o negosyo, eh, biglang galit, di ba? Hmm. At kung numero nyo naman ay five o five, sabi kamalasan sa buhay, ha? Ayaw maaapi ang sarili, gayon din ang pamilya at mga kaibigan, at sa pilitang maghihiganti pag merong nang api sa, kan- sa kanya, sa pamilya niya o sa kaibigan niya, no? Mahusay makisama sa kapwa, iwasan ang patalim sapagkat malaki ang palatandaan na makapatay ng tao. Yan lang ang ibibigay kong mga suma. Hindi ko pwedeng ibigay lahat ng mga numero, no? <clears throat> Ng suma na, oh, ayan. Pwede nyo nang sumahin ang inyong pangalan at apelyido at malalaman nyo kung ano ang inyong ugali at kapalarang naghihintay sa inyo. Hmm. Share nyo ang video kong ito sa inyong kaibigan, kamag-anak, di ba? Hmm. <clears throat> Mag-like, mag-comment, ah, huwag eh, lagpasan lahat ng aking mga ads. Oh, hanggang sa muli.